Eh, pasok pala yung motor dito eh. Pag pinasok na yung pinasok din natin yung service natin.
Kasya, may motor.
Wala, pagod na. Picture muna. Napagod na.
Pagod.
Eh, ligo oh, sarap ligo yan oh.
<laughs>
O saan yung papuntang hanging bridge?
Ah.
Sa ako, sa ano daw yan, may kuweba yan dyan.
Ayun.
Sabi ni kaso sinarado. Ha?
Punta tayo doon. Eh, pero delikado yan.
Ah, hindi po, hindi nila, ano, sarado yung bridge.
Delikado eh, kalawangin. Kahit bumagsak pa yan.
Oo, baka. Ha? Doon tayo. Doon.
Eh, yung sarap oh, mais oh.
Oo.
Magkano ang kilo ng mais mo, te?
Madam. Kutsinta yung pala yung Kuyabano.
Ay, ayun pa oh, may suso oh.
Ano suso ay ano pinagtawag yun?
Pilipit. Ay, ito masarap oh. Yan, ito masarap to.
Ano? Ah, ito.
Oh, yung takway.
Gabi o takwa. Oo, pwede mo bumili dyan.
Masarap yan.
Masarap yan, takway. Masarap pa yan sa karne, kuya, kapag marunong ka magluto.
Magkano yan, te? Magkano?
75 ang kalahating kilo. Pwede ka naman bumili, kuya, kahit magkano ayon sa budget mo.
Na, galing na ate mag, ano, sales stock ah.
<laughs> Sales stock.
Busog na kayo.
Sales stock na sales stock eh. Kikita yan.
Kaya nga eh. 70 daw isang kilo.
Magkano?
70.
1 kilo, dami ano.
Tangkaw yun, tangkaw, tangkaw yun.
Kunti lang isang kilo, bigat yun eh.
Oo.
Tangkway.
Tangkway, tangkway.
Takway.
Baka lalong kamuting kahoy dito, mahal lang. <laughs> Dapat ganitong saging lang, maliliit lang. Oo, ito pag bumili si Mrs., ang lalaki sa dangkal. <laughs>
Ayun, oh, galing bundok to. Oh.
Tabi, tabi, dadaan yung saging, dadaan.
Yan ang mura.
Galing puno pa yan. Ay, ito laki. Yan, oh.
Ito yung tulay lang ano sinasabi mo. No? Sarado.
Ay, hindi na akitan yan. Kaya kalawang na, oh.
Oo. Kaya hindi pinakyat siguro. No?
Ayun, oh, delikado na yan.
Oh, delikado na.
Kasi pag pinakita niya, dadami tao dyan.
Delikado yan.
Kasi ay, sinilas mo eh.
Hindi, pwede yan.
Kinilas mo.
Pwede ka umakyat dyan kung may, ano.
Huwag mo iiwan. Oo.
Parang tinungga ko lang ng soft drinks yan ah.
Ayos yan.
Yan bilog yun ah. Ate Nane. Ay, nasa loob
Ay, dami palang mga ano dito.
Hmm?
Pilipit? Galing, siguro dyan galing sa ilog yan.
Oh, ilog yan.
Punta kami kuweba, mangalap kami, Biyernes. <laughs>
<laughs>
Pwede. Daling araw pa.
Ito yung ano, yung mag-asawang bundok. Oh.
Martes Santo na ngayon.
Karating mo na yung puno. Ito, oh.
Oo, oh, dandan lang. Oh. <laughs>
Yung mataas.
Ay, sinasabi nilang ano.
Gulong ka dyan pababa, boy.
Ano na yun? Sosong dalaga?
<laughs>
Itong dalaga kung tawagin mo.
Suso.
Suso lang.
Angela.
Wala na yung dalaga.
Angela, mahulog ka.
Suso.
Suso lang.
Taas.
May mga kubo doon baba. Ay, no, nanguhuli yata ng isda.
Ha?
Meron nanguhuli ng isda.
Ah, mayroon dyan, sigurado.
Baboy, mahulog ka dyan, ah.
Baba na ako.
Tapos na naliligo dyan, iihi ka dyan. <laughs>
Oh, tunnel.
Ay, yung tunnel ng Hapon.
Oh, tunnel. 19, may ikip siya, ika.
Ayun, oh.
1908 yan, oh. 1908, oh. Yun, oh, nakalagay, oh, 1908, oh.
1908 o 1903?
1908. Yan, oh, 1908 tunnel. <laughs>
Ayan, 1908.
Hindi ko pumunta. Ako'y damay.
Pasukin natin.
Baka may ahas dyan. Yamashita, Yamashita. Oo. Yan, oh.
Baka papuntang China yan.
Oo. Baka may ahas. Tunnel, oh.
O papuntang Japan. <laughs> Pag ahon mo, nasa Japan ka na, oh.
<laughs>
Dito lang tayo nang umabot, di ba?
Oh, hanggang dito lang tayo. Ay, yung kasama natin, sobrang arte yun, kaya hindi pwedeng ano yun.
Kaya,
Ay, ano lang ginawa no?
Wala, para lang kami. Sabi ko nga, ay, sorry, sorry po, sorry.
para kami.
Ah, ito yata yung tagos nun eh.
Maari.
Yan, oh.
Oo, oo, diyan labasan.
Sama ko tatay, mamundok kami, tatay.
Ayan, oh, no?
<laughs>
Diyan ang labasan siguro nun. Kasi mga itong ano ito, sabi nila, makasaysayan daw ito. Diyan sa kabila, nandyan yung kabila, yung kalaban, nandito rin yung kalaban.
Baka... Ah, kaya may bubutas yan.
Oo. Hapon sa Amerikano yata yun. Yung base.
Ah, dyan sila nagbutas.
Hindi, dito sila naglaban.
Kaya nga, ibig sabihin, naglagay sila siguro ng mga taguan.
Maari, oo. Oo.
Ay, dami mga butas-butas dito eh.
Kaya nga, base lang doon sa ano lang. Ito, lalim.
Pero yung mga taga rito, malamang napasok nila yan.
Kakalulang. Oo. Oo, siyempre.
Yung suso na yun, dito lang siya galing yan eh.
Yung
Yung mga pilipit dun sa baba, yung nakita, nadaanan natin.
maari. Lalim.
Diyan lang siguro.
Puro tambak sa bahay, isang ganyan lang ha. <laughs> Puno sa agad.
Nakakatakot dito, baka pag gumuho to.
Ano, babayad na tayo? Okay.
Yung abot.
Matamlay.
Naligo kayo nito? Malamig tubig mo.
Thank you.
Ay, tatama ko dyan, loko. Isip ko to, isip ko.
Eh, bulsa mo lang doon. Hindi naman na yata hihingiin yan eh.
Hindi na.
Ah, ay, ibulsa mo na. Nakapasok naman na tayo. Ah, ito. Ito yung sinasabi mo kanina. Dito pala pwede
Yan ang dam.
magpadlock dito. Ganda. Pwede tayo mag-shooting dito, pre.
Ah.
Shooting tayo.
Saan galing yung tubig mo?
Ano sabi kuya?
Ayun, pinapakita sa YouTube. Ayan, binabang ko yung nag-ingat.
Nakakatakot. Umaugol. Alog, alog, alog.
Pero kung walang tulay ito, hindi ka basta-basta makatulay dito.
Oh. Ay.
Mahaba pala, no?
Ah!
Oh. Ayan ang dam.
Ah! Bata niyo.
Oo nga, yun, oh.
Nakatakot yung bangka.
Dapat dyan tayo. Doon tayo sa taas.
Ano bumaba dyan?
O, baba tayo dito.
Dito siguro, ano?
Oo. Yan yan sa mga bato-bato. Ayan, oh, may ano.
Ah, yan, oh. May kawayan, eh. Habaan, eh. Ayaw, dyan sila dumadaan, eh.
Ah, may hagdan, oh.
Ayan, pala. Pala. Ito na, ano? Diyan sila dumadaan, eh.
Yun, oh. Ayun.
Nakapitan na yun.
Saan?
Uy, kunin mo ko. Mag-enjoy sa
Doon, baba na doon. Oh, sarap doon, oh.
Ay, may daan.
Ang ano nila, oh.
Ah, pwede dyan maligo.
Oh, yan, oh, daanan, oh. Yan. Yung daanan na yun.
Pero pag naligo ka dyan, yung bayad doon sa gate, kasama na yon.
Ay, yung cottage lang siguro. Hindi ko lang alam. Baka mayroon nagmamantini dyan.
Eh, ay baka yun sa kanila na yun doon.
Oh, iba pa rin yan.
Lahat.
Sa environmental fee lang yun. Environmental fee.
Tara, dito tayo.
Oy. Puro ba o mga loob? Kuy ba? Ano pa kayo?
Yung mga abuto.
Pasok ka kami kuweba.
Ah?
Kumukuha kami ng
Paano ka sa kuweba?
Papaloorin namin si Brian.
Yan, iba na yan.
Eh, ganda.
Mga iba na yan, paliguan na rin.
Ay, Wawa Dam.
Punta na kami ng ano.
Oo. Yan, yung mga bangka na papunta doon sa ano.
Pero, kinukuhaan pa ba ng tubig yan?
Ha? Ha?
Kinukuhaan pa ng tubig?
Sa atin?
Oo.
Hindi ko lang alam.
Kasi mababaw na yan eh.
Mababaw na. Hindi, mayroon yung Wawa Puerta na sinasabi na, pero doon pa yan.
Sa taas.
Oo, pero wala na yun, malayo na yun.
Ito, bangka talaga yun.
Ano yan? Nangingisda yata yan.
Ha?
Nangingisda.
Yan ang mga nilalagay ng mga vlogger yan. Mga bangka.
Baka nangingisda yan. Okay.
Pwede, yung... Kasi mayroon pa mga nakatira doon, eh, banda roon pa, yun pa, may mga resident pa, oh.
Ito, binabangga lang. Pagka konting pagkamali lang, sibak yan.
Bababa pa tayo doon? Papunta tayo doon sa dulo.
Saan dulo?
Ah, sige.
Doon.
Saan tayo, Dan?
Eto, baba tayo.
Eh, baka
<laughs>
nakakatakot oh.
Doon nga kumain sa banda doon, banda roon pa.
Ah, yung mga kalakal siguro. Kalakal
Mga bangka yun, siyempre, mga residente roon.
yung karga ng ano, bangka.
Mga bangka yun, daming talon, eh.
Oo, you know, galing bundok siguro ito.
Ay, God! Pakita ko yung pati doon kay Dide! Kasi
Timbangin mo.
Ayun, oh.
sasabay kasi sa segunda ni Negra.
Dami, oh.
Timbangin mo na lang. Hindi ka nakuha eh, may tatlong kwento sana doon sa bahay.
Sariwan, sariwa pa.
Sa vlog?
Mga pananim doon sa bundok.
May salbabida pa.
Ito, oh, ganda.
Yan ang ano, yung pagitan ng bundok na nakikita natin doon, yung pinag-iingong sinasabi ko, ito yun, yan ang gitna niya, yan ang panahon.
Oo. Pero ito mababaw na yata to.
Yun, oh, banda dyan, malalim doon yan.
Ah, oo.
Yan, iba yung paabusan ng tubig.
Kasi yung pag ano doon mababa.
Oo.
Pero puno na ng ano yan, mga lupa.
Oo naman.
May mga lupa. Pero malinaw ito, ganda.
Linaw siya, no?
Oo.
May paliguan na dito eh.
Eh, videokehan pa pala.
Gusto niyo magbangka, boss? Boat ride, boss. Baka gusto niyo.
Yung skate ni ano ha?
I'm the luckiest bird alive. Stretch that moment with Cloud9. Enjoy that Cloud9 moment.
Coliform bacteria ay mula sa mga
Ah, mga pinagbabawal na ano yun.
Pero halos pareho lang. Paliguan lang.
Ha?
Halos pareho lang yan. Pag nandun tayo, pareho lang yan.
Pero marami pa yan doon siguro.
Oh, marami halos ganyan. Ganito, no?
Oo.
Panay cottage sa ganito. Panay cottage yan.
Dito ata sinuting yung kapanahonan ng APG. Ikaw o ako? Saka ni Paquito Diaz, no? Yung Talman eh.
Ayan, usok-usok yung bangka, oh.